Group one, Group two, Group three. Gustong gusto ko talaga yung kulay ng prunes. Good morning mga ganda! Tutulong tayo mga ganda mag-harvest. So first time kong mag-harvest ng prunes mamaya. Dito na pala kami sa ano, bukid mga ganda. Parang Pilipinas lang din oh. Iniwan na ako. My love, wait! Hi! <laughs> Iniwan ako mga ganda. Oy, huwat! Oh, pitay kabaw. <laughs> So ayan, meron silang trabahante. Na ganyan lang nila mga ganda oh. Pang bunaw-bunawan lang.
Lasă că se urcă ei. Se urcă bate așa, băieții ăștia.
Lasă atâta e, lasă.
Și început.
Și la gingie se produce aia, eczema aia, de faci puroi. Ia golește și pe aia, umple una de Gică, golește și pasă.
Nakaka-enjoy yung mag-harvest ng prunes mga ganda. Palu-paluin mo lang yung ano, yung mga bunga at malalaglag na. Tapos pupulutin mo na lang. Group one. Doon naman ay group two. <laughs> At dito mga ganda, group three. Dami na nilang nakuha oh. Ayun mga ganda, pang bunaw-bunawan na ni Kuya yung prunes. To beat the prunes.
Dar ca să faci cinci borcane de dulceață, câte din astea trebuie?
Partea asta pune asta, așa. Ia. Atât.
Kami na namin na-harvest mga ganda. Ayan, tulong-tulong sila dito. Natunok si Habi. Ayan oh. Diyang tiil. Gustong gusto ko talaga yung kulay ng prunes.
Ang sweet naman ng mama ni Hubby at yung kanyang stepfather. <laughs> Sige, bunaw-bunaw. Ipang bunawan og prunes, mga ganda.